Hi guys, good day. This is me, Russ ng DroidHero. Ngayon natin guys gagawin yung ating raffle para do sa ating Cherry Mobile Ace. Pero guys, bago natin siya i-raffle, bago tayo pumili ng nanalo, kasi nakatanggap kami ng message eh. Don't worry sir, binura ko naman yung pangalan mo, so hindi nila malalaman na ikaw si Bagito J. Sir, medyo OT po ang tanong ko. Kasi mukhang expert po kayo sa chick. Kasi po, nagdaan na ang February 14, till now, wala pa din po akong nakadate. Ba't sa akin mo tinatanong to? Hindi naman ako magaling mag-pick up ng chicks, tsaka hindi naman ako babaero kahit tanong mo pa sa mga ex ko. Ayaw ko naman pong maging forever alone. Ano po mga tips and tricks nyo dyan kung paano mag-pick up ng chicks? Tia, thanks in advance po. Sorry po kung OT. Ayan. Pero syempre, nagtanong ka na rin lang naman sa DroidHero, bilang personal na si Russ, ay magbibigay ng payo sa'yo. Dapat maging presentable ka bago ka mag-pick up ng chicks. Ako kasi ang gagawin ko, kailangan bagong gupit ka. Pero syempre, para mas maging malakas ang self-confidence mo, magpa-derma ka. Tapos kapag ka nakapagpagupit ka na, makinis na rin yung mukha mo, syempre mataas na yung self-esteem mo, di ba? Mataas na yung self-confidence mo. Kailangan malinis yung kamay mo. So syempre, di ba, nakapagpagupit ka na, magandang lalaki ka na. Tapos tumaas pa yung malupit na tawag doon.
Self-esteem.
Di ba? Kasi bagong derma ka eh, hindi ka mahihiyang humarap sa chick ngayon, di ba? Tapos, nakapaglinis ka na rin ng kamay, so hindi ka na rin mahihiya na mabaho yung kamay mo. Tama?
Tama.
Di ba? So ganito ngayon yung tamang pag-pick up ng chicks. Di ba? Ang lupit! Ayan ang mga galawang Russ ng DroidHero. Puro tayo kalokohan eh. <laughs> O bale guys, ito no. Ito yung pinaka-importante dito sa kalokohan na to eh. Mamimigay ang DroidHero ng Cherry Mobile Ace. Ngayon natin siya irarapol. Pero bago ang lahat, hindi naman kontento si Russ ng Cherry Mobile Ace lang ibibigay natin eh. Siyempre, mamimigay tayo ng pang third place natin. Meron tayong Huawei ESQ5. Pang second place natin, yung pampagpogi, yung t-shirt ng DroidHero. Yan, second place yan. Tapos ang first place natin, Cherry Mobile Ace. Tapos ano to?
Diba? Canon ISUS 145 digital camera. Lupit! Ayan yung lagayan <laughs> ng mga raffle ticket natin. <laughs> Ayan. Pakita mo. Ayan yung lagayan. Kala nyo papamigay ng DroidHero yan. <laughs> Yan. So bunutin na natin yung pang third place natin. Di ba? Bunot-bunot na. Ayan ah. Hindi ako titingin. Walang daya to guys. Kasi dito nyo makikita na talagang yung raffle dito, binibidyo, may nananalo. At alam nyo kung sino, di ba? Hindi tulad sa ibang page, eh, may nanalo daw tapos wala naman eh, di ba? Dito sa DroidHero, alam mo kung sino. Game, bunot na tayo ha. Oh. Kung sino yung third place, nanalo ng ESQ5. Yun. Ang nanalo ng ESQ5 ay si Lobelia Agata Calago. Gusto ko ang DroidHero kasi one of a class talaga yung kanyang pinapakitang bagong gadgets. Higit some reviews na kailangan natin before buying a gadgets. 2 thumbs up for you. Yan. Ikaw ang nanalo ng Huawei ESQ5, pang third place ka. Simula ngayon ay matatanggap mo <laughs> ang Huawei ESQ5 mula sa DroidHero. Bunutin naman natin yung pang second place kung sino yung mananalo ng DroidHero shirt. DroidHero shirt. DroidHero shirt. Yan. May nanalo, di ba? Yan dito. Ang nanalo naman, second place, nanalo ng t-shirt ng DroidHero ay si Yon, Roland Sabeliano. Gusto ko ang DroidHero kasi kakaiba ang review niya. Lahat ay puro video. At higit sa lahat, wala nang mabusising paliwanag. Trusted ika nga. Yon. Hashtag Raffle, hashtag DroidHero, hashtag Cherry Mobile, hashtag win. Hindi ka nanalo ng Cherry Mobile Ace, pero nanalo ka ng t-shirt mula sa DroidHero. Yung pakita mo, ang malupit na t-shirt ng DroidHero mula matatanggap ni Sir Roland Sabeliano. Yan. Okay, Sir Roland Sabeliano yung shirt yan. Hawakan mo yan. Ito na. Ang pinagkahihintay ng lahat, guys. Kung sino yung winner ng Cherry Mobile Ace. Bunutin na natin. Sino ba winner ng Cherry Mobile Ace? Sino ba? Yan ah. Bunot tayo. Ang nanalo ng Cherry Mobile Ace IC.
Celine Mercado. Sa mga bagito lang sa Techie World, dito na rin kayo sa DroidHero. Kasi may videos pa ang mga units na gusto mong bilhin. Di ka magmumukhang tanga sa paggamit. Super reliable at may integrity sila. Dahil di lang sila after sa benta. They are all really taking care of customers. Kaya super tiwala ako sa kanila. Yan. Ma'am Celine Mercado, kayo po ang nanalo ng Cherry Mobile Ace mula sa DroidHero. Congratulations po! So ayun guys, maraming salamat sa lahat ng nanood ng raffle natin ngayon, kahit may halong kalokohan. Maraming salamat po sa inyo mula sa DroidHero. Thank you guys!
Huwag kang mag-isip ng ano paman. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal,
Anong masasabi mo sa nanalo ng Cherry Mobile Ace?
mahal kita.
Yun yung sabi niya.
Nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.